Hindi totoo yan. Dahil ba kay Moira to?
Doc Denise, totoo yun. Kahit anong mangyari, hindi hindi na mabubura yun. Dapat talaga hindi na ako nagpunta dito. Dapat talaga hindi na ako nagpunta dito.
Ta- Lyneth! Ba- Analyn!
Doktora.
I just saw your mom. And she's very upset. Umiiyak ka pa nga eh. I think something happened.
Po, ano po nangyari sa kanya?
Grabe si Lyneth, no? Kabit pala siya ni Doktor Tanyag.
Sorry po, ano po sabi ninyo? Hindi po kabit ni Doktor Tanyag yung nanay ko.
Eh, di ba anak ka ni Doktor Tanyag?
At asawa siya ni Ma'am Moira, di ba?
So, anong tawag mo sa nanay mo? Hindi ba kabit?
Uh, excuse me. I don't think it's your business to know about Analyn's life story unless you're a producer for a movie or writing about this young genius. So kung chismis lang yan, itigil nyo na ho. Hindi ho maganda yan.
Ah, pasensya na, Doktora Santos. Ah, we'll go ahead.
Ba't ganun po yung sinasabi nila tungkol kay nanay?
Huwag mo na sila pansinin.
Excuse me po, Dok, ha? Hanapin ko lang po si nanay.
Ah, Doc Lyndon. Doc Lyndon.
Yeah.
Ah, okay ka ba?
I'm okay. Excuse me. Sorry.
Ay,
Ah! Ano ba? Sorry, I'm sorry.
Doc, sorry. Sorry po, Doc.
Kahit anong sabihin mo, nanira ka ng pamilya. Ma'am, alam mo ba? Taas ng tingin ko sa'yo. Hangang-hanga pa naman po ako sa kwento ng buhay niyo. Yung pala, sinungaling ka. Kabit ka! Kabit ka!
Toyang, hindi, hindi po ako kabit.
Kabit ka! Kabit! Umalis ka na! Umalis ka na!
Umalis ka na! Umalis ka na!
Nay, nabalitaan ko po yung nangyari.
Nakabit yung nanay mo. Totoo naman eh.
Nay, hindi po totoo yun. Hindi ka po kabit.
Pero, yun ang iniisip ng lahat. Alam mo, anak, kahit na anong gawin ko, kahit na baguhin ko yung sarili ko, tingin pa rin nila sa akin. Isa akong maduming kabit na nanira ng pamilya nila Moira.
Nay, hindi po totoo yan.
Hindi naman importante kung totoo o hindi eh. Kasi hinusgahan na nila ako.
Pero Nay, huwag ka pong makinig sa kanila kasi wala po silang ambag sa buhay natin.
Wala na akong mukhang iharap sa kanila.
Eh, Nay, masipag ka po. Maganda po yung trabaho mo. Kahit sino kaya mo pong harapin, kaya kaya mo rin pong harapin to ngayon. Basta ako, Nay, kahit ano pong sabihin nila sa'yo, proud ako na nanay kita.
Sige na, anak. Bihis ka na. Mag-ayos ka na.
Hindi ka po sasama?
Ah, sige anak. Papahinga lang ako ha.